Ma'am, para ka ng mermaid.
What? Kulang na lang nito buntot. Ano, palikpik?
Medyo controversial yung Paraiba ring ni Heart Evangelista. Magkano talaga yung presyo ng gano'n?
Yun ba po yung Paraiba na may diamond?
Hi, I'm Charo from Maddox Jewelry, your cheapest natural diamond supplier from the Philippines. Trusted by many celebrities and known personalities. Another day, another diamond. Hi mga madam! May special ganap tayo today. May pupunta kasing mga taga-media dito sa Maddox. Meron kaming MediaCon. Wow. Kaya mga madam, get ready with me. Usually mga madam, ako lang nagme-makeup sarili ko. Pero dahil MediaCon ang ganap ngayon, magpapa-makeup tayo sa mga experts. Siyempre, kailangan maganda tayo. Dapat fresh, malinis, tsaka mabango. Ganon. <laughs> Habang mini-make-upan nga ako mga madam, napaka-relaxing ng bawat strokes na para bang anytime makakatulog ka. Sobrang na-amaze ako kasi ang galing ng makeup artist ko. Kitang-kita nyo naman mga madam, ang ganda ng pagkaka-makeup niya.
Ma'am, para ka ng mermaid.
Kulang na lang nito buntot. Ano, palikpik?
<laughs> Tapos na nga tayo mga madam mag-makeup. Ang galing ng nag-ayos sa akin, tingnan nyo. Naging kamukha ko si Miss Marian Rivera. Wow. Pwede na, no? <laughs> Ngayon naman, it's time for the outfit check. Magbibihis muna tayo mga madam para makumpleto ang ating look for the day. Charan! Tapos na tayo magbihis mga madam. This will be my outfit for today. Anong say niyo mga madam? Comment nyo na lang sa comment section kasi malapit nang mag-start ang ating event for today. Final touches muna tayo. Malapit na tayo mag-start sa baba mga madam. Habang naghihintay, silipin niyo muna ang setup sa baba. Baba na tayo mga madam at mag-start na yung press conference natin. Alam niyo ba kung bakit sila nandito mga madam? Naintriga daw kasi sila sa akin. Kaya gusto nila ako ma-interview.
Chismosa daw kasi ako. What? Kaya pumunta sila. Di kayo makapaniwala, no? Panoorin nyo na lang ang ibang mga vlogs namin. Start na mga madam! Tanungan portion na! Grabe, kinakabahan ako. Pero dapat hindi halata. Parang nasa tiyan ko lang si Optimus Prime at Megatron. Ayan na nga, tinatanong nila ako about Paraiba na Miss Heart Evangelista.
Madam, yung ano ngayon eh, medyo controversial yung Paraiba ring ni Heart Evangelista. Kano ba talaga yon? Kano talaga yung presyo ng gano'n?
Yun ba po ba yung Paraiba na may diamond?
Kinabahan ako dun ah. Hot seat kung hot seat ang tanungan mga madam. Ayan mga madam, tapos na yung event natin today. Kaya tingnan nyo naman, ubos na yung energy ko. Grabe. Haggard na ba ako mga madam? Compare nyo nga. <laughs> Oh. Ano gawin? <laughs> Antok na ako. Kala nyo, uwi na ako, no? Hindi, akyat ulit tayo kasi magtatrabaho pa tayo. Tara!